Hello guys! So hapon na pala ngayon guys, and gusto namin pumunta sa garden. And ayan guys, may pinapagawa pala kami ngayon na tindahan guys. In-extend namin kasi medyo maliit siya guys. So kasama ko today si Baby Warden guys. Ayan. Pupuntahan namin si Fred guys. And let's check his progress. Kung marunong na ba siya gumamit ng weed whacker guys. So ayan na siya. And ayan, malapit lang siya guys kasi dito lang sa likod ng bahay namin. Ayan, naka fully suit pa yan siya para protected siya sa ano guys, sa mga damo at mga bato-bato na nagsiliparan guys. So yung ano guys, maliit na parang kubo or bahay guys, dati yan na ano, lagayan ng mga kambing namin, at saka yung isa naman, yung walang mga dingding, ay para sa aming baka guys. Pero naibenta na namin sila guys. Kaya wala na yan siya na mga laman. Pero hindi namin tinatanggal guys kasi baka sa future magagamit din namin. So ayan, ano lang si Fred guys, nagka-cut lang siya ng mga damo-damo kasi medyo humaba na din yung mga damo namin dito sa likod ng bahay guys. And meron kaming mga mangga dyan guys, mga buko, mga ano guys, coconut trees. Medyo madami-dami din yung mga puno namin dito sa lupa namin guys. At ayan, medyo malawak itong lupain na to guys, kaya medyo mahirap siya linisan guys. And yan yung ano guys, yung mangga na tinanim ni Fred. Nilagyan niya ng harang guys para hindi maapakan ng mga tao, di kaya mga bata na naglalaro guys. And dyan sa taas guys, yun yung isang bahay nila ni Fred. May ano din kami doon. May munting garden kami doon guys. And yun yung bahay namin. Yan, so pupuntahan natin yung mga munting tanim natin guys. May ano tayo, may eggplants. As you can see, may mga maliliit na yan na ano, bunga guys. And gusto ko sanang kumuha kaso guys, medyo matarik yung lupa guys. Kaya hindi na ako nag-take ng risk kasi dala-dala ko pa naman si Warden. And meron na ding bunga yung ating papaya guys. Meron din tayong mga kamote dyan guys. Kakuha na kami ng ano guys, ng mga kamote. Niluto na namin. And yung iba hindi pa namin hinukay. Tsaka meron din kaming ano guys, kamuting kahoy. And naluto na din namin yung ano guys, bunga na nakuha namin. And minsan yung mga ano guys, yung mga kamote tops, yung kanyang dahon, ginagawa naming ulam guys. Sinasahog namin sa aming, sa sinigang, sa kahit anong lutong gulay guys. O di kaya ginagawa namin siyang ano guys, kinilaw. So sobrang ano guys, sobrang dami na namin nakuha na mga ano dyan, na mga tanim at ginawa naming ulam. And nakakatipid talaga kami guys. And since mainit na guys, so ayan, papasok na kami sa bahay guys kasi magluluto pa ako niyan ng dinner guys. So ayan, naglalakad-lakad na kami. And malapit lang naman guys. Yung sa likuran ko guys, yan na yung bahay namin.
Gusto ko din pala ipakita sa inyo guys yung mais na nasa harapan ng bahay namin guys. Ayan o, may bunga na siya guys, dalawa. Tapos ayan, may eggplant din dito, may bunga din. Tapos ayan, papaya. Dito sa gilid ng aming cube guys, ayan, pinagmasdan ko nga si Fred dyan na nagpuputol ng mga grass guys. So yun lang guys for today's video.